Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Virgo? So titignan natin kung ano ang update sa inyo mga Virgo. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. Sa mga Virgo, thank you, thank you, thank you sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat. Okay, Virgo, no? Napakaganda ng mga cards ninyo, no? Ang ilan, no? Dahil meron ka dito, no? Umuulan na biyaya, no? Umuulan na kaperahan, no? Siguro meron kang mamanahin, inheritance. Siguro merong ipapagawa sa'yo na negosyo na ikakayayaman mo, no? Or hindi mo na-expect na makakatanggap ka ng blessing dahil may paparating sa iyong malaking pera. Siguro kung ang ilan, no? Kasi siguro meron kang manggagaling na mana sa iyong mga ancestor or sa iyong mga kapamilya na ipagkakatiwala sa iyo, either spiritual or either money or negosyo na papagawa sa iyo, no? May mga ganong sitwasyon dahil umuulan ng kaperahan dito, no? Umuulan. May matatanggap ka, no? Kaya kailangan mong balansehin, no? Kailangan mong balansehin itong mga paparating sa'yo na pera, no? Kung kumikita na ito, kung kumikita na itong negosyo mo, huwag basta-basta gumastos dahil baka magkaroon to ng hindi magandang resulta kasi magkakaroon to ng juggling. Yung mga financial assessment dito na Magkakaroon ng yung nagkakaroon ng fluctuation. Parang bababa, tataas, no? Parang hindi siya consistent. No? So, may mga ganun. So, kailangan bawat ilalabas yung pera, i-budget ninyo ng mabuti. Kasi siguro minsan sa inyo, may mga natatanggap nga kayong malaking pera or kung sa trabaho ninyo, kung meron kayong mga overtime, tapos malaking sinasahod nyo, parang mabilis mawala, ano? Mabilis mailabas. No, may mga ganun na energy. No, kaya pag-ingatan mo kung ano man itong pumapasok na pera sa'yo. No? At kaya minsan siguro dito may energy ka na nalulungkot ka at meron kang parang may hinahanap ka, no? Parang nagsisearch ka na bakit parang sa dami-dami na nang dumaan sa'yo, sa laki na nang dumaan sa'yo, pero bakit biglang nagkukulang or biglang mabilis maubos, no? Kaya nagkakaroon ka ng search, yung mga searching na nangyayari or meron kang inaalam sa sarili mo, mga Virgo, no? May inaalam ka siguro sa sarili mo, most especially sa spiritual level, no? Magkakaroon ka na dito ng searching, no? Or naghahanap ka ng kasagutan sa mga tanong mo, no? Parang medyo madilim or medyo hindi mo makuha ang kasagutan, kaya kailangan mo ng maliwanagan, no, sa mga tinatanong mo, kung ano man to, especially sa spiritual. Pero sa nakikita mo at makukuha at makuha mo rin, sa nakikita ko, makukuha at makuha mo rin ang kasagutan. No, kaya protektahan mo yung sarili mo, huwag mong pabayaan na lagi kang nalulungkot, no? Kasi ang kailangan mo magkaroon ng, kasi parang dumadaan ka sa ano, sa daanan na Parang nakikipaglaban ka or pinoprotektahan mo yung sarili mo kasi meron ka ring, yan, may mga ganito kang energy na parang nalulungkot ka, nahihirapan ka sa isang sitwasyon na hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Kaya nandun ka sa searching. Kaya kailangan mong protektahan sarili mo kasi laging malungkot, no? Laging malungkot ang aura mo. Kaya minsan, kailangan mo rin magkaroon ng grounding or yung pundasyon na tinayo mo, kailangan mong hindi yan matumba kasi kailangan mo ng protection, no? Kasi siguro minsan napapagod ka nandito kakaisip or ano ba ang gagawin mo? Ano ba? Searching ka ng searching, no? Kaya protektahan mo yung sarili mo. So, ano pa ang message sa inyo, mga Virgo? Okay, mga Virgo, no? <clears throat> Itong inheritance na to na <clears throat> excuse. Itong inheritance na matatanggap mo, matatanggap at matatanggap mo talaga to. Makakamtan mo siya. No? Parang ano to eh, may mga ancestor ka na pamamanahan ka soon, no? Or may ipapamana sa'yo na, yun nga, yung tulad ng sabi ko sa inyo, may negosyo or may pera na ibibigay sa'yo. Makuha at makuha mo to. No? <clears throat> For someone, siguro, no, siguro meron ka ditong energy na Dito sa person na to, parang nagkakaroon ng pag-aalinlangan ka dito kung paano mo to makukuha, no? Itong person na to na siguro itong person na to, ito rin siguro yung makakatulong sa'yo dito sa pagkakaroon mo ng <clears throat> yung nagkakaroon juggling, no? May tutulong sa'yo na isang tao na makakamtan mo itong mga pangarap mo kahit nagkakaroon ka ng fluctuation sa iyong financial, no? Mababalanse at mababalanse mo pa rin ito. Itong tao na to na makakatutulong sa'yo. So, kaya dito sa pagiging searching mo, no? Na naghahanap ka ng kasagutan dito sa tao na to, nandun yung tuwa mo, no? Nandun yung saya mo dahil siguro nasagot na yung mga katanungan mo dito sa person na to. Kaya nagiging masaya ka, no? Kaya kung may hihingi man ng tulong sa inyo, no? Tungkol, huwag basta-basta, no? Pag-aralan mabuti kung ano ba tong hinihingi niyang tulong sa iyo, no? Dahil kailangan mo ng boundary sa iyong sarili, no? Kung may hihingi man na tulong, no, tungkol sa tinulungan mo, siguro meron at meron hihingi ng tulong sa iyo. So, huwag mo lahat ibigay, no? Pag-aralan mabuti at magkaroon ka ng boundary. So, ano pa message sa inyo mga Virgo? Trust and worthy. You receive a wonderful idea. Ito na nga yung sinesearch mo siguro sinesearch mo, no? You receive a wonderful idea as an answer to your prayers. This idea is real and trustworthy. You can safely move forward with it, knowing that we are with you every step of the way. As of the open, receiving our support, anything that you need related idea.
Tutulungan at tutulungan ka ng mga angels, no? Magtiwala ka lang sa ginagawa mo dahil bibigyan at bibigyan ka nila ng guidance sa mga ginagawa mong itong searching mo. Ito nga siguro yung sinasabi ko kanina na parang meron ipapamahagi sa'yo or may marireceive kang mana sa inheritance about sa mga ancestor mo, no? Ginaguide ka nila, no? At yun nga, dahil makaka-receive at makaka-receive ka ng mga idea na kasagutan dyan sa mga ipinapanalangin mo, na magtiwala ka lang, no? Dahil bawat step na ginagawa mo, bawat step na paraan na ginagawa mo, nandyan at nandyan sila para sa'yo. So, yun po yung pamessage sa inyo mga Virgo. Thank you, thank you po and God bless po. Thank you.